Alam niyo ba guys, meron akong natuklasan galing sa asawa ko na isang tricks, kumbaga, kasi ako ay allergy ako sa mga dust ngayon kasi ang binibili ko ngayon na chalk ay dustless chalk. So, meron akong natuklasan dito guys, tingnan niyo, meron akong chalk. Tingnan niyo guys ah, ito ay dry na chalk. Di ba kapag nagsusulat tayo, tingnan niyo dyan guys, may pugpog. Ayan. Pag nagano ka, nagpupugpog siya. Ngayon guys, isang magic trick na tuturo ko sa inyo. Itong tubig, itong baso na may tubig, ilulubog lang natin for a while. Itong chalk na to. Hanggang sa ito ay mabasa. Ayan, kita nyo guys, basa na, di ba? Ayan. Tingnan niyo kung ano nangyayari pag pinasulat ko ito sa blackboard. Isulat din natin ulit yung word na chalk. Chalk. Ay, naputol, sorry. Chalk. Di ba? Hindi nakikita. Pero dito ang sasabihin ko sa inyo, magic tricks. Ayan. Tingnan niyo kung alin dyan ang mas better. Ito yung dry, ito yung wet chalk. Di ba? Tingnan niyo guys.
Parang magic.
Lumalabas yung tunay niyang kulay at mas maliwanag siya compared dun sa dry na chalk. Tingnan niyo.
Parang magic.
Di ba? Pumuputi siya. Tingnan, pansinin niyo. Ito yung dry na chalk. Ito naman yung wet na chalk. Tadan, ano pang hinihintay ninyo? Iwas pugpog pa.
Pwede na na i-try, no?
Pwede nyo nang i-try sa pasukan.
Para kayo nag-magic.
Hindi pa machuchok yung kamay ninyo.